Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon Tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers Ngayon pong oras na ito Para sa ganon ang mga lucky numbers po natin na inaantay nyo Ay mapasain inyo na Aba, now na agad-agad Ito -agad. na po, ang 4-digit lucky numbers Malay, uh, Taiwan Ayan, Taiwan, 6077 Malaysia, 9962 Dubai, 3133 Hong Kong, 2628 Singapore, 5195 China 2103 Texas 5357 Israel 9693 Las Vegas 8182 Alaska 2126 Saudi 0443 Japan 1949 Italy 2752 Germany 9612 Korea 0578

2133 Ayan mga kalaki kompleto po mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon halika na laban na now na